Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan. May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng antingan.
At yon, at isang magandang gabi mga kaantingero. Ako nga po pala si D J mula sa Antingero ng Cavite, na sa inyo ay naghahatid din ng isang mapagpalang araw mula sa mga aral at isang paghayag ng mga orasyon na maaaring makatulong din sa iba, sa mga nag-aaral, sa mga nagsisimula pa lamang. Ay may, nai-, uh, may nais din po sana akong ibigay na hayag na basag na malimit ay siguro na hindi natin napapansin yung ibang mga medalyon sapagkat natuon tayo sa mga Santo Niño, sa mga Santo Cristo, sa Infinito Diyos, sa Corona Clavo, sa Infinito Diyos. At kung popular din ang pangalan sa inyo ng isang medalyon na Zanzibar na malimit ay hindi nagagamit o hindi napapansin ng iba pagdating sa mga uri ng basag, uri ng mga dasal, sapagkat uh, maaring hindi nila malaman kung ano yung mga basag na nakapaloob sa medalyon. So, <clears throat> dito po, uh, gusto ko lang pong ibahagi yung tinatawag natin na Zanzibar na medalyon na infinite, infinito at infinita, na kung saan ang medalyon ay uh, ipinagkaloob sa akin ng isang, uh, isang antingero din dito sa Cavite. At gusto ko rin na maibahagi din sa inyo para kung sakasakali man na may, may magustong aral uh, sa pamamagitan ng uh, pagmamid-, pagmimedalyon ng Zanzibar, ay nais kong ibigay ang mga basag nito. So, ang L B K ng Zanzibar na kung mapapansin natin, ang L B K, ang basag po nito ay Liniger Branazar Keter. So, ang L B K na basag ay Liniger Branazar Keter.
At ang ulunan po ng medalyon, kung mapapansin nyo yung dalawang L na nasa taas, uh, ito ay uh, basag na liim, limi, liim, miim, liga, lim, lim. So ulitin ko, liim, miim, liga, lim, lim. So yun po yung sa pinakataas ng medalyon na dalawang L o tinatawag na double L. So meron din tayong mapapansin na G, J, M at saka H, G, as in G, M at H na mapapansin natin sa bandang gilid na ang basag po nito ay Gimit Yorwam Hip Tak. So yun po. Meron po tayong, uh, meron pong nakapaloob dyan na tatlong M na kung mapapansin na sa bandang baba na tatlong M. Ang pinakabasag po niyan is Mikam Magnum Mia. So yung tatlong, yung tatlong M po na mapapansin natin sa baba, ang pinakabasag po niyan, uulitin ko, Mikam Magnum Mia. So doon, meron po tayong tinatawag na tatlo doon sa kabila, sa kabilang side niya. Magka, magka, magkabila po kasi yan eh. Tatlong M at tatlong C. So yung tatlong C, yung tatlong C na basag po niyan is Christum Asset, Christum Met, Christum Vincit. So yun po yung nakapaloob doon sa pinakalikod. So sa harap po tayo, uh, medyo sa harap po tayo, eh, kung may harap natin yung medalyon ng Zanzibar, ay meron doon nakalagay na Megs. Kung medyo may popular po dyan na mapapansin nyo, yan po ay tinatawag na Megs o M E G S. So, yan po ay basag ng Genetrix Subducadim Maokdam Elik Genetrix Subducadim. So, yun po mga kantingero. At meron po dyan na mapapansin sa pinakaloob na tatlong A. So, hindi po Aram Aksadam po yan. Meron po dyan ang basag ng tatlong A, Aye, Maye, A O, E, Aye, Eyo. So, ulitin ko yung tatlong A na nakapaloob mismo sa loob ng harap ng Zanzibar. Aye, Maye, Aoy, Aoye, Aye, Eyo. So, yun. Ah, <clears throat> meron din na mapapansin dyan na tatlong M sa baba.
So hindi po, hindi na, na po bibigkasin yung nasa likod, yung nasa harap naman po. Makmaum, Mamae Maya, Mameya Meya. So yun po yung mga basag na ihahayag ko sa inyo para kung sakasakali man na may mapansin kayong medalyon at gusto nyong tanganin uh, bilang depensa o tinatawag na pambarako, ay uh, try nyong gamitin ng Zanzibar. So eto, meron din dyan naka, nakapaloob na D E D dyan sa pinakababa, D E G D, na tinatawag na Dios, E Dios, Gabinet Dios. So yun po. Ulitin ko po, Dios, E Dios, Gabinet Dios. At ang pinakabasag ng Roma ay hindi po Roak, Owak, Mowak, Ak. Yan po ay tinatawag na Rex Om Mitam Adonai, na pinakasusi o liyabi po nitong Zanzibar. So yun po mga kantingero, at sana'y uh, makatulong sa tatangan ng Zanzibar o gustong magtangan ng Zanzibar kung ano-ano ang nakapaloob na basag at kung ano-ano ang mga nakapaloob dito ng mga letra. So humihingi po ako ng pahintulot at ako po'y makikiraan lang uh, mula sa mga aral at basag ng Zanzibar. So magandang gabi po mga kaantingero, at naway pagpalain po tayo ng Maykapal. At maraming maraming po salamat at nailigtas po ako sa tulong ng Diyos Ama. Isang magandang gabi po.